Aasain natin to, meron tayong kakatayin ngayon. <clears throat> Magkakatay tayo ngayon mga buddy. Dito sa aking maliit na lababo. Kaya hinasa ko muna tong aking kutsilyo. Aray. Yari ka ngayon sa aking talong ka. <laughs> Talong oh. Wala akong nabiling talong oh. Masarap nito mga buddy. Adobo. Kaya habang ako naghihiwa, sinasabay ko na rin yung pagkakape. Ah, sarap. Habang naghihiwa, nagkakape tayo, di ba? Sabay ganun. Adobo lang natin yan mga buddy. Masarap yan. Teka lang. Tirahan natin si ano. Tirahan natin si Mrs. ng dalawang piraso kasi mag tuturta daw siya mamayang gabi. So ang iba nito ay ating nang adobuhin. Yan ang anong mga masarap na lutong tahong. Talong. Talong pala eh. Tahong naman ako eh. Ganito. Adobo lang. Adobo lang natin yan. Ah. Medyo tinamaan tayo ng ano ah. Sipon. Ah. Kayo, nagkape na rin ba kayo? Ah, good morning, good morning. Habang tayo nagkakape, naghihiwa na rin tayo para sabay-sabay na. Shout out nga pala dyan sa mga buddy dyan. Patuloy nyo lang yung mga ano nyo, vlog nyo. Mga nag-uumpisa dyan ng mga vlog. Patuloy nyo lang. Huwag kayo susuko kasi umpisahan nyo na yan. Sayang yung kikitain nyo buwan-buwan. Tuloy nyo lang yung pag-vlog nyo. Kasi ako, di talaga ako susuko. Dito na tayo eh. Umpisa na natin to. Tuloy nyo lang. Talong.
<clears throat> Diba? Ah. Meron din kasing ano eh. Ganun ba yung paggugulay nyo dito mga buddy? Ganun lang kasimple, hiwain mo lang oh. Tapos, tanggalan ng ano. Mga, hindi naman mapiperfect ng talong yan. May mga uod yan. Kailangan, tingnan mo muna bago mo hiwain. Yan. Ganun lang. Nagsasabay sa pag ako napunta rito sa lababo. Sa aming ano, maliit na lababo. Nagsasabay-sabay ko na yan. Pati saing, oh. Yan. Sabay-sabay na yan. Para mabilis. Kasi pag mahina ka kumilos, gutom. Abutin mo. Ayan na, oh. Marami na. Lang mga buddy. Shout out sa inyo. Kape na kayo.